Noong nakaraan nga ay nagpunta tayo sa bayan para magbili ng balot. Kung naaalala nyo, nagpalimlim po tayo ng balot sa manok. Nagbili tayo ng kinsing balot para palimliman sa manok. At kung bago ka nga dito sa channel ko, isa ka palang bago ka eh. Bago ka ba? What's up sa mga bago dyan? Ha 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 ha. Pwede mong panoorin yung mga dati kong video para malaman mo kung anong nangyari nung unang araw ng pagbili ko ng balot. Okay? At ito ang last update dun sa pinalimliman kong balot sa manok. Okay? So ano nga ba talaga ang nangyari? Talakayin natin kung ano ang nangyari. So eto na nga mga kamukha. Ano pang hinihintay mo?
So ayun na nga mga kamukha. Andito, bali mag-update tayo sa balot. Yan. Uy, nagagalit. Oh, uy, huwag ka magalit. Ito naman eh, hawakan lang itlog mo eh. Nagagalit ka. Itlog ko hawakan mo. Hindi ako magagalit.
Oh yes. Ha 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 ha.
Nakita tayong malapit na mapisa. Yan na oh. So ayun ngayon, kukunin natin yan. Tapos ilalagay natin sa karton. So ito na nga mga kamukha. Ito na yung resulta. Papakita ko sa inyo kung tunay talaga yung ano, kung buhay ba sila o hindi. Yan o. Ayos. Ayos yun!
Nilagay ko ito sa karton kasi yung manok na naglilimlim, iniiputan yung itlog. Kaya inalis ko yung itlog. Nilagay ko sa karton. May trivia ako sa inyo. Ngayon, itong mga pato at itik, pagka yung itlog nila ay twenty-one days na, may init na silang naproproduce. May init na yung mga sisiw. Kaya kahit hindi nalimliman ng inahin, mapipisa na sila hanggang twenty-eight days o thirty days. Pwede na sila magpisa. Okay? Ito nyo Kuya Kim para sa matanglawin. Oh yes. <laughs>
At ito na nga mga kamukha. Nandito na. Meron tayong isang napapisa na. Ayan oh.
Kaso itong napapisa natin, parang nangihina siya. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow.
Ito na nga mga kamukha. Walang nabuhay. Mga bugok. May isa mang napisa pero ano na, namatay pa din. Hindi, hindi talaga siya pwedeng i ano, hindi talaga siya pwedeng palimliman. Pangkain lang talaga yung balot. So ayun lang. Hanggang sa muli.
Oh yes. Once again, this is Master M.
Oh yes.